So mga kaasim, sa video na to, pag-uusapan natin bakit nga ba itong Triumph Trident 660 ang napili kong bilhin ng motor, di ba? Sa dami ng pwede kong pagpipilian, may Kawasaki, may Yamaha, may Suzuki, may Honda, pero bakit nga ba ito yung napili nating motor? Alright, it's Saturday afternoon and sa video na to, pag-uusapan natin kung bakit nga ba itong Triumph Trident 660 ang napili kong bilhing motor. So gusto ko lang ipaalala, no, itong video na to, it's not all about specifications ng motor na to. It's all about my experience, it's all about the impressions, it's all about the reasons why bakit nga ba ito yung napili kong motor, di ba? Konting background lang, nabili ko siya second hand dun sa Fort Bonifacio sa Taguig. That was 1 month ago. So nag-decide talaga ako na gamitin muna yung motor ng isang buwan bago ko siya gawan ng review para, alam niyo yun, para honest naman yung review natin at hindi bias, di ba? So quick specifications lang. Etong motor na to ay may 660cc engine, inline 3 siya, 12 valves, so medyo maingay din. Hindi kasing ingay ng inline 4 motorcycles, pero okay na rin. Maganda na rin yung iyak niya, maganda na rin yung tunog niya. May mga na-install na rin akong parts, gaya nga nitong LED lights niya. This is Gold Runway CR4 LED lights. Kasama na yung switch niya, nandito na yon. And itong quick shifter and auto blip, 20,000 pesos mahigit yata to sa Triumph mismo. Hindi siya aftermarket. I mean, aftermarket accessory siya, pero Triumph mismo yung nagbebenta. So, hindi lang siya basta-basta nabibili kung saan-saan. Tapos, itong mga sliders, itong busina ako naglagay niyan, and Evotech tail tidy, nilagay din natin yan. And ang pinakamaganda sa kanya mga kaasim is itong exhaust system niya. Full exhaust na siya. GPR full exhaust system ang pangalan niya. And originally from Italy siya. Nakikita nyo naman yung colors ng logo, di ba? Ito yung colors ng flag ng Italy. So mahigit 50,000 pesos ang price nito kasama na yung mga elbow niya. Gaya na nakikita nyo, ayun, inline 3 siya. So maganda yung tunog. Pakinggan natin mamaya. Naka Evotech radiator guard na rin siya mga kaasim. Triumph bar and side mirrors. Nilagay natin yan. Tapos yung lagyanan ng tank bag, hindi ko na nilagay yung tank bag ngayon kasi hindi naman kailangan, di ba? Yung upuan niya, pinalitan ko kasi napakanipis at napakadulas nung stock na upuan niya. So pinalitan ko ng color red. Wala, trip ko lang. <laughs> Ito, Evotech din to. Adjustable siya, Evotech adjustable. Mga busina, PIAA. Eto, aftermarket rin to.
Etong engine guard niya. Isa sa pinaka nagustuhan ko sa motor na to mga kaasim ay yung stock na mga gulong. Gaya ng nakikita nyo, Michelin siya. Michelin Road 5. At ang price ng isa nito ay 14,000 pesos. 'Di ba? Mahal. Ganitong ganito rin yung gulong na binili ko para sa Benelli na big bike natin noon. Yun nga yung ginamit ko sa noong nakaraang Boss Ironman Motorcycle Challenge 2024. And napakaganda ng gulong na to mga kaasim, wala akong masabi. So pag bumili kayo ng Triumph, stock na gulong niya ay Michelin Road 5. Napakaganda, trust me. Napakaganda. Hinding hindi ka mai-slide or matutumba. Well, tested ko na talaga siya mga kaasim. Ito nga yung sticker natin ng Boss Ironman. Ano pa ba, pinalagyan ko na rin siya ng RFIDs. Yun yung mga naka-install sa kanya mga kaasim. Gusto ko lang ipakita sa inyo para lang alam nyo, di ba? Tapos eto, nalagay na to. Kasi originally itong mga signal lights is nandito, pati yung plate number. So may parang bakal siyang nakaganon. Ganon. Nandito siya kaso hindi siya magandang tingnan kaya inedit ko siya, pinalitan ko. Tapos ito, aftermarket na lang to, cover lang to. Mukhang putol pero hindi. Kasi originally nga wala to, may bakal lang na nakaganon. Yun yung quick spec niya mga kaasim. And nilagyan ko rin siya ng, anong tawag dito? Hindi ko maalala kung anong tawag dito. <laughs> Basta yung protector ng tank para hindi magasgasan. So yung kulay niya, stock pa rin siya, hindi ko siya naginalaw. Nung nabili ko to mga kaasim, ang odo lang niya ay 1,200. So bagong bago talaga siya nung nabili ko. Parang kaka-break in lang, di ba? Year 2022 model siya. And gaya ng nakikita ninyo, fresh siya, fresh na fresh nung nabili ko. Swerte ko nga eh. Meron na rin siyang mga Evotech na sliders sa harap at saka sa likod. Nabili ko siya ng 450,000 pesos last month lang. Medyo pricey siya sa 450,000 kasi yung ibang nagbebenta sila 400,000, 420,000 lang. Pero sa tingin ko sulit na to. Kasi makinis, malinis, sobrang linis. Nakikita nyo naman mga kaasim, oh. Parang brand new, di ba? Subukan natin siyang start para marinig nyo yung tunog niya. So pag i-start mo siya, dapat nakahawak ka sa clutch. Tapos pipindutin mo lang to. Yo! So gaya ng nasabi ko kanina mga kaasim, full exhaust na siya. Ibig sabihin wala na yung catalytic. Pero nakakabit pa rin yung oxygen sensor niya, gaya ng nakikita nyo. Ito yung sound niya mga kaasim.
Ayun, sakyan natin mga kasim para makita nyo kung ano nga ba yung pakiramdam at hitsura, kung paano nga ba gamitin tong motor na to. So, etong ano niya, dashboard niya, dashboard ba ang tawag doon? <laughs> Etong screen niya, bali screen na siya, digital na rin. Ito yung mga controls. Okay? Again, hindi ako mag-explain ng super lalim na specifications ng motor na to. Pwede nyo makita sa YouTube yun. Sobrang daming videos kung paano galawin to, di ba? Pero basically, ayan siya. Yun, may menu doon siya. Makikita yung gas doon, yung gear number. Ito yung switch ng gold runway light. Nilagay ko lang to. Ayun, tara, subukan natin mga kaasim. So ayun na nga mga kaasim. Last month nung kakakuha ko pa lang sa kanya, ang unang-unang napansin ko ay yung sobrang gaan ng motor na to. Kasi para lang malaman ninyo, kaya ako nagpalit ng motor, galing nga ako sa Benelli TNT 600i. Napakagandang motor, napaka-reliable. Nahirapan ako mga kaasim kasi medyo mataas siya at medyo mabigat yung bike na yon. Kapag naka-standby ka, kapag nakapark ka lang, kapag hindi tumatakbo yung motor at nakatayo ka lang, sobrang bigat niya. Ramdam mo talaga yung bigat niya mga kaasim. Yun yung main reason kung bakit ako nagpalit ng motor. Ang number one reason din kung bakit ito yung kinuha kong motor ay dahil sa sobrang gaan nga nito. Parang hindi ka naka big bike mga kaasim. Marami na ako mga nasubukan big bikes, pero sa kanilang lahat, ito yung pinakamagaan. Ito yung pinakamagaan talagang dalhin. Gaya ng nakikita nyo, oh, sobrang gaan niya. Hindi ka rin naman mabibitin sa technology na dala niya kasi dual ABS siya, harap at likod. May traction control na rin siya and may dalawang driving mode siya, yung road at saka rain. Ito, subukan kong pindutin. Ito yung road niya at saka yung rain mode. O, diba? So pag umuulan, gamitin mo to. Pag hindi naman umuulan, itong road yung ginagamit ko. So nag-a-adjust yung system ng buong motor depende sa driving mode na gamit mo. Yun yung isang maganda sa kanya. Tapos hindi siya masyadong lean. Nung drive ko siya mga kaasim from Manila to Ilocos, hindi ako nahirapan. Yung upuan niya sobrang komportable, sobrang lambot. Etong mga grips niya malalambot, hindi man lang sumakit yung mga kamay ko. Yun yung mga na-experience ko dati sa dati kong motor, sumasakit talaga yung mga kamay ko. Yung mga preno niya malalakas din, subukan natin.
Malakas yung preno niya. Isa yan actually sa tinitingnan ko kapag pumipili ako ng motor, lalo na kapag big bike ang usapan, dapat reliable yung preno niya. Ang capacity ng tangke nito is 14 liters. Nagustuhan ko rin yung hitsura niya na classic look. Classic type bike siya, pero hindi sobrang classic. Yun yung gusto ko sa kanya. May mga classic bike kasi na sobrang luma naman yung hitsura. Ayoko ng ganun. Personal preference ko lang naman yon. Nasa inyo pa rin kung ano yung trip yung motor, diba? Ako kasi gusto ko pa rin yung may pagka-modern look, may pagka-modern style, modern taste, diba? Yun yung isang nagustuhan ko dito. Gaya ng nakikita nyo, kahit bitawan ko yung manubela, talagang stable siya. Smooth din yung quick shifter and auto blip niya. Ang ibig sabihin nun, kahit hindi na ako gumamit ng clutch, kapag kumakambyo pwede. Kahit gamitin mo na lang tong clutch kapag nag-i-stop ka or kapag umaarangkada ka lang. Yun yung kagandahan ng motor na merong auto blip at quick shifter. Hindi mo na kailangan gamitin yung clutch all the time. Gaya niya, no? Yun. Kung ang pag-uusapan naman natin ay yung power ng motor, yung lakas niya, okay lang din. It's a normal 600 to 700cc range motorcycle. Hindi siya sobrang lakas, hindi rin siya sobrang hina. Kung ikukumpara ko to sa dating motor ko sa Benelli 600i, halos pareho lang. Mas malakas ng konti yung Benelli kasi inline 4 nga yun. At ito inline 3 lang. Factor pa rin yung kasi mga kaasim kung power ang pag-uusapan. Siyempre 16 valve yun and 4 cylinder, mas malakas pa rin talaga yun. Pero ito okay rin, tingnan nyo. Okay siya kasi kahit pa sabihin nating inline 3 siya, kung sobrang gaan naman niya, so hindi talaga siya mahihirapan sa arangkada. Magaan lang yung bigat na dala-dala niya. So bawi rin, di ba? Gusto ko siya. Maganda siya, nagustuhan ko yung power niya. Hindi siya yung power na nakakagulat. Hindi siya yung power na gaya ng ibang motor na nakakatakot actually. Maganda, maganda yung power niya. Yung handling, sobrang ganda kasi nga may traction control. So kahit pilitin mo siyang tumbahin, hindi siya matutumba mga <laughs> kaasim. Matutumba pa rin, pero hindi basta-basta. Actually, yung stock na clutch nito mga kaasim ay sobrang tigas. Pero dahil nagpalit na nga tayo ng clutch lever, adjustable na siya. So malambot na siya ngayon, sobrang lambot na ngayon. Ganon din dito sa preno. Ano pa ba yung masasabi ko sa motor na to? Hindi siya ganong kataas. Ang height ko ay 5'4". Medyo maliit akong tao. Medyo tiptoe rin ako. Pero hindi naman ako nahihirapan kasi nga magaan siya. Sa ibang big bikes, hirap ako. Tiptoe ka na nga, tas sobrang bigat pa ng motor. Eh, good luck na lang sa'yo, di ba? <laughs> Yun nga yung main reason kaya ako binenta yung huling motor ko. Ang bumili nun is kaibigan ko din, si Architect Dave. Si Architect Dave, hindi siya nahihirapan sa motor na yon dahil nga sa malaki siyang tao at sobrang tangkad niyang tao. So sakto yun sa kanya. Yung power niya, ang ganda oh, tingnan niyo. Subukan natin mga kaasim.
Subukan nating banatan. O, di ba? Talagang tumatadyak rin siya pag binanata mo. Isa rin sa nagustuhan ko sa motor na itong mga kaasim is fly-by-wire na siya. So, dito sa silinyador niya, wala na siyang kable papunta sa makina. Wire na lang siya, sensor na lang siya. Yung delivery niya mas accurate and mas smooth. Mas malambot yung delivery niya. Kasi nga sensor na lang, nagsinesend na lang yung signal papunta sa makina. Hindi kagaya sa ibang motor na may kable pa rin mula dito papunta sa makina. So, yung pag-travel pa lang ng power na ginagamit dito is magte-take na ng time. So ito wala na siyang cable, sensor na lang to, cable sensor na lang. Hindi na siya kable na nahihila-hila kumbaga. Isa yun sa nagustuhan ko sa motor na to. Sa upo ko, sobrang komportable naman, sakto naman yung mga legs, yung mga paa ko dito. Ilan sa mga options ko bago ko to binili is yung Honda CB650. Ang ganda ng CB650 for me. Yung hitsura, napakaganda, napakaastig, napakaangas. Kaso nga, may mga narinig akong feedback, hindi lang sa YouTube ha, kundi sa mga kakilala ko mismo, sa mga kaibigan ko mismo, na may overheating issue yung Honda CB650, kaya nag-pass ako doon. Tapos, isang option ko rin yung Kawasaki Z900 inline 4 motorcycle. Sobrang lakas doon, 900cc ba naman, di ba? Kaso medyo nag-alangan ako kasi medyo mahal. <laughs> Kaya naman ng budget, pero siguro hindi pa sa ngayon. Pero maganda yung Kawasaki Z900. Siguro kung mag-upgrade ako next, yun yung kukunin ko. Z900 o kaya z1000. Yun yung mga pinagpilian ko bago ko to kinuha mga kaasim. After ko siyang bilhin and magamit ng isang buwan, wala naman akong pagsisisi <laughs> na ito yung kinuha ko. Actually, napakaganda talaga yan. Tingnan niyo, susubukan ko tumayo. Napakaganda ng motor na to, napaka-reliable. Wala akong masabi. Ito yung klase ng motor na hindi ako matatakot kahit dalhin ko sa bundok, kahit dalhin ko sa mga ilog, sa mga adventures. Hindi ako matatakot dalhin to sa totoo lang. Sa hitsura naman, okay, maganda. Maganda yung pagka-classic niya. Hindi siya sobrang classic. Nasa 50-50 siya ng classic at saka modern. So, hindi siya sobrang lumang tingnan, <laughs> gaya ng binanggit ko kanina. Sa top speed pala nito, ang pinaka top speed na nagawa ko dito is 208 kilometers per hour nung nandun ako sa expressway. Yun na yung sagad talaga. Wala nang isasagad pa yun. Kasi nung time na ginawa ko yung top speed na yun is maganda naman yung hangin, walang traffic, walang ibang sasakyan. So kaya sigurado ako na yun na yung pinaka top speed nun, 208 kilometers per hour. Disente na siya. Maganda ng top speed yon kasi usually sa mga kalsa-kalsada lang naman, magagamit mo lang 100, 120, mabilis na yung 150, di ba? Yung 200 okay na siya. Ganon din yung top speed nung dati kong motor, yung Benelli. I think yung Benelli 209 or 210 kilometers per hour yung nasubukan ko doon. So hindi sila nagkakalayo talaga.
So, kung nagustuhan nyo itong video to mga kaasim, paki-like, share, and subscribe naman para mapanood rin ng ibang mga kaibigan natin, di ba? Ako nga pala si Maasim Motovlog. And sayang hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis at maayos ngayon kasi nga sobrang dami ng sasakyan at delikado. Lalo na at 5 PM na, rush hour, dami nagsisiuwian. So sayang hindi ko maipapakita kung gaano kalakas at kabilis itong motor na to, itong Triumph Trident 660cc. O, di ba? Napakaangas mga kaasim. At yun na nga yung short review natin para sa motor na to, para sa Triumph Trident 660. Kung pinaplano nyong bumili nito, maire-recommend ko ba siya? Ang sagot ko is yes, definitely. Maganda siya. Hindi ko naman siya bibilhin, di ba? <laughs> Kung hindi maganda. And yung sagot ko yun ay hindi bias. Hindi lang dahil ito yung motor ko, kundi dahil maganda talaga yung experience na nakuha ko sa motor na to. Kasi ako yung tipo ng taong kapag hindi ako kontento sa mga nabibili ko, lalo na kung sasakyan o kaya motor, eh talagang talagang papalitan ko, di ba? Lalo na kung hindi ako komportable. So itong motor na to maganda. Maganda talaga siya. Maire-recommend ko siya. 'Di ba? Komportable ako, yung paa ko, abot na abot. Kahit na medyo maliit-liit akong tao. Maganda. Salamat sa panonood mga kaasim. Pa-subscribe naman, 'di ba, sa ating channel para updated kayo sa mga videos ni Maasim Motovlog. Again, thank you.